Tinatayang nasa humigit kumulang 500,000 piso ang halaga ng pinsala sa nasunog na production line section ng San Miguel Food Aces sa Barangay Garit, Echague, Isabela noong March 15, 2025. Sa inisyal na pagsisiyasat ng BFP Echague, posibleng nagsimula ang sunog dahil sa problema sa kuryente. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Senior Fire Officer 2 Leomar Parallag ng Echague Fire Station, itinawag ni Eliza Paguyo na empleyado ng nasabing planta sa mga otoridad ang nangyaring sunog na agad namang nirespondihan. Ayon kay Senior Fire Officer 2 Parallag, dahil sa patuloy na paglaki ng apoy, itinaas sa second alarm ang sunog kaya naman humingi sila ng karagdagang suporta sa BFP Alicia, BFP Santiago at BFP San Isidro. Humigit kumulang isang oras ang ginawang pag-apula sa apoy bago ito tuluyang idineklara bilang fire out. Aniya, isa sa pinakanaapektuhang bahagi ng gusali ay ang record section kung saan nakalagay ang mahalagang dokumento ng kumpanya. Wala naman umanong naiulat na nasaktang empleyado sa nangyaring insidente, ngunit mahigpit na nagpapaalala o nagpaalala si Parallag sa publiko na maging maingat lalo na ngayong tag-init upang maiwasan ang ganitong uri ng sakuna.
Kasi itong napapanahon po kasi ito yung palaging ito yung buwan po kasi ng Fire Prevention Month. So, lagi po natin pinapaalala dito sa ating bayan, dito sa Echague, sa ating mga kababayan na tayo maging mapagmatyag po sa kaligtasan, lalo na pa sa mga ganitong mga pagkakataon. Ako po ay umaapela po dito sa ating mga kababayan na pag-igihin po natin yung pag-iingat po sa ating mga ari-arian, na kung saan, lalo na po itong mga sunog na insidente na ito, ito po ay isang malaking hamon sa aming panig dito sa Echague Fire Station para itaas po natin yung kamalayan ng ating mga kababayan para sa ganun maiwasan po yung mga ganitong uri ng insidente ng sunog.
Yan ang naging pahayag ni Senior Fire Officer 2 Leomar Parallag.
IFM News.